Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads. Halika at samahan mo akong pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Noong nagsimula magturo ang Panginoon, marami ang namangha sa mga pangaral niya. Marami din ang mga nabahala, no? Nabigla sila. Dahil yung mga turo ni Kristo ay parang kakaiba, no? Bago sa kanila. Gaya na lamang nung uh, mahalin mo ang iyong mga kaaway. Gaya na lang din nung uh, kung gusto mo maging dakila ay maging uh, alipin ka ng iba. At hindi lang yung mga turo ni Kristo ang ikinabahala ng mga pinuno, ng mga tao nung panahon na yon. Pati yung mga ginagawa niya. Yung kanyang pakikisalamuha sa mga publikano, makasalanan, mga meketong, lahat ng yan no nakikita nilang ginagawa ni Kristo, sila ay nabahala dahil kakaiba ang mga ito. Ito'y mga bago sa kanilang paningin, sa kanilang pandinig, sa kanilang karanasan. Kaya naman yun ang hamon ni Kristo sa mga nagtuturo ng panahon na yon, sa mga pinuno. Hinahamon niya sila na yakapin ang pagbabago. Hinahamon sila ng Panginoon na yakapin ang tunay at totoo. Ako, madalas tayo mga tao kasi ginagawa natin ganito eh. Meron tayong sariling bersyon, may sarili tayong interpretasyon ng sinasabi ng Diyos, ng mga utos ng Diyos. Binabago, hinuhubog natin ayon sa ating pangangailangan, sa gusto nating madinig, sa ating kagustuhan, sa ating kapakanan. Ngunit hindi yon ang nais ng Panginoon. Ang hangad ni Kristo ay sa halip na ang mga turo at kautusan ng ibahin, ay baguhin natin ang ating puso at ang ating isipan. Yan ang kailangan nating panibaguhin. Tanggapin natin ang mga aral at utos ng Diyos bilang tunay, bilang katotohanan, bilang ating gabay na hindi nagbabago. Ito ang ating maging batayan sa paano tayo mamumuhay sa mundong ito. Kung kaya ang panawagan ay magsisi at talikuran ang ating mga kamalian, ang ating mga kasalanan, ang ating mga hindi pagsunod sa mga utos ng Diyos. Yan ang pagbabagong nais ng Diyos. At yan ay hindi agad-agarang nagagawa o mabilisan kung maganap. Nangyayari ang pagbabago na yan sa araw-araw, unti-unti nating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Sa ating pagdarasal, pagninilay sa Biblia, pagsisimba, at sa iba pang mga espiritual na pagsasanay na ating ginagawa. At sa ganyang mga paraan, nahuhubog tayo ng Diyos sa ating puso, sa ating isipan.
At ang pagbabagong ito na dulot niya, yan ang nagiging sanhi ng tunay na kapayapaan, kaligayahan, at kasaganahan sa buhay nating mga nananampalataya sa Kanya. Nawa kaibigan, ikaw ay nakapulot ng blessing at pag-asa sa ating pagbasa ngayong araw. Muli ito po si Naz na nag-iiwan sa inyo ng sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!